Dito tayo ulit guys. Silipin na lang ulit. Tignan mo diba yung corner na yun oh. Diba ano yan? Pag nalinisan niya, hindi parang ano siya.
Ito, dito ang magiging gate mo dyan. Sa may bayabas na yan. Diyan, papasok.
O kasi ito na yung sayo, diba?
Oo.
Silipin nga natin ulit. Maputik talaga. Siyempre ikaw pag nag-ano ka, ikan, ano yan.
Oo, dito yan.
So dito.
Pag ganun na yan doon, oh, pag ganun pa yan.
So dito yung pasok.
Oo, dito pasok mo. Dito pasok mo. Ayan, oh.
Ito ang pasok. Ay ba, may tubig pala dyan.
Oo.
Diyos ko, ano ba yan? Dami pala. Matanggal talaga yan. Ano?
Ayan, tatanggalin yan.
Oo. May pintuan ba dyan?
Alam yata sa matanda.
Ano ba yan, bahay?
Oo.
Tanggalin din yan nung ano yan yung, ano ba yung,
Tatanggalin yan. Ayan yung sa'yo, sa may pintuan na yan na kulay green. Eh, sa may green na yan. Andyan yung sa'yo. Andyan yung home mo.
saan? Yan sa may green.
Diyan sa may green na yan. Diyan sa kanto na yan. Lupa mo na to.
Tapos itong ano, tanggalin na rin yung ano yan, yung puno na yan, di ba?
Tatanggalin lahat yan.
Ayan, yung mga ano. Ano ba yun? Lubog na yata din sa loob. Lubog na ba yan?
Tingnan ko lang. Tingnan natin.
Ay, ano rin na pala rito? Basura na pala rito. Ano?
Yan, oh, malakas ang agos, oh.
Oo. Kailangan matanggal yan. Ha?
Ayan yung sinasabi ko sa'yo. Yan yung dyan sa dulo.
Ito talaga yung kanal. Ito yung kanal.
Oo, yan yung kinanal.
Oo. Ah, oo. Sige, alam ko na.
Parang ginawang tambakan to.
Ha?
Ginawang tambakan ng basura.
Tapos yan, kailangan matanggal lahat yan. Ano ba yan? Maano pala. Kailangan talaga dito sis, ano, magtambak ka. No? Ano, grabe. Oh, yung tubig. Ano ba yan? Doon na pala dumadaan yan. Hindi walang kanal.
Wala nga silang kanal.
Diyos mio, garapon. Oh, ano ngayon yan?
Kaya ipalinis mo na ito.
Ano? Sino kayang pwede maglinis nito? Magkano ang bayad?
Hindi ko alam. Sino pwede maglinis ito dito?
Kausapin ko kaya yung mga naglilinis doon sa ano. Tapos lahat, yung ano na yan sis, ano, tanggalin na natin yung lahat na yan.
Tanggalin na lahat yan, pati yan.
Oo. Lahat ng puno dito, ano na to eh.
Tanggalin na yan.
Oo.
Ewan ko, andyan yata sila Ate Tracy.
Ay, Diyos ko.
Nagkatali ba yung aso?
Ha?
Okay, yung ano, yung aso kong nakatali. Lagi ko nakatali yun. Ne! Ne! Kanino aso yun? Tingnan mo naman sis. Oh. Ito na yung mga dito.
Ano? Bakit?
Wala na noon dito. Pupunta yun.
Bakit sa akin pa rin to? Sa akin pa rin to? Yan sa kalsada na lang. Itong kan.
Yan dyan yan.
So, dito na ako sa taas.
Ito ang sa iyo.
Ito, kalsada na lang ito. Ano ba yan? Puro ano?
Ito yung kalsada, oh.
Oo. Grabe. Marami palang ano. Itong ano.
Dapat kasi, yung iyan kasi mula nung kinanal, nalaglag yung muhon kasi natatapakan.
Yung ano.
Kaya nalaglag yung muhon.
Yun pala. Yung, di ba, tubig yun?
Ito na, aba yan ah. Oh.
Kaya nga, saan dadaan yan? Ngayon.
Ewan ko sa kanya.
Oh. Saan dadaan yan? Halimbawa, tubig nila.
Pakuran niya dyan pag ano. Nandoon sa ano.
Saan na ba yung ginawa niyang kanal dyan?
May aso kasi.
Ito parang bumaba na yung lupa, no?
Ito yung sinasabi ng tatay mo na ano, bumaba na daw yung lupa.
Bumaba na yung lupa eh. Buti may
Nandito yung ano nito.
mga puno pa na umano.
Ito na naman. Pasok, pasok po.
Saan yung muhon dito, ne? Ah, dito.
Hindi. Sa bagay, ano naman na yan eh. May kapitbahay din ka pala dyan sa likod.
Kay Ilonggo lang to, diba? Oo. Lihis pala, no?
Grabe pala. Daming ano ngayon pala talaga na ano yung ano. So, paano ano yan sis pala? Di ba yun, oh? Ay, hindi. Paano bang style niyan? Pag ganon? Tapos ganon?
Andun yung muhon niya, may muhon yan dyan.
Ano, Diyos ko.
Doon sa kanto ng muhon na yun.
Maraming tatanggalin dito, pati mga puno na yan.
Ito magsabi sa kanila, hindi ako magsabi niya. Wala bang aso dito? Ito pa, isa pa. Ang burnal.
Buti nga dito mataas-taas pa eh, no? Buti dito mataas-taas pa eh.
Dito.
Dito oh, ginawa na rin ano dito oh, ginawa na rin tambakan eh, no?
Tao po.
Ginawa ng
Sino tao dito kila Bingbing? Ne. Ne. Sino tao kila Bingbing?
Ginawa ng tambakan to. Hindi ba pwedeng ano to sis? Sabi, eh. Hindi ba pwedeng sabihin na tanggalin nila yan? <laughs> Di ba pwede?
Pwede siguro.
Oo, kasi sila nag-ano yun eh. Baka naman pwede kahit itong ano,
Sa kanino mga tambak to? Sa kanila?
ito yung mga kahoy na yan. Ano ba? Sakit sa ano rin.
Andun yung muhon yan, sis. May muhon yan dyan, oh.
So, sakop ko pa rin dyan.
Sakop mo pa yan. Andyan yung muhon yan.
Diyos ko.
Doon sa may halaman na yan. Andyan yan.
Iyang kay Mito, hanggang sa kay Mito, ganyan. Paano bang ano niyan?
Labas na yata yan doon sa kay Mito. Basta yung poste ni Nene doon.
Ano?
Saka yung dyan, oh. Sa kanto na yung dyan. Andyan yung muhon yan. Tapos isa pang muhon na tutuntunin mo doon sa may puso.
Ano, iniisip ko itong mga tubig dito na nag-anuhan eh. Ha? Oh, sakit sa ulo. Ano ba yan? Dapat may ano.
Ito, oh, patanggal na sa kanila.
Oo.
Oo, kasi ano yan eh. Dapat may ano, no?
Ay, napakadumi. Maitim nga yan eh. Minsan nasa yun dito sa may pinto namin.
Kulang na lang ano. Kailangan malinisan talaga dito. Diyos ko. Sakit sa ano. Sumakit ang ulo ko. Ayan oh, yung mga ano.
Hanap pa dito ng maglilinis.
Oo. Kunin lahat yung basura. Kausapin ko yung ano doon. Kasi sila na rin yung
Tapos ito, basura nila, oh.
magdadala ng ano. Kaya lang, mahal talaga. Ewan ko. Hindi kaya ng anak ko tong ano, yung mga kaibigan niya.
Hindi, hindi.
Kailangan talaga yung ano.
Meron pa doon, oh. Asan na ba yung ano dyan?
Puro bato-bato na yan. Tambak talagang kailangan dito, sis, ano. No?
Asan na ba yung ano dyan?
Tambakan mo. Panambot.
Yung muhon dyan. Pinatatanggal nila yun.
Ito ba nga ito dito sa kuryente ito? Nakaraan, lumapay.
Iyan.
Pinutol eh.
Posible nilang, posible hindi nila alisin yan kasi sabi niya, tubo lang naman yan dyan.
Ito, agad dito yan, oh.
Alin?
Ito.
Ito yung bubong ko, bulok agad oh. Palitan agad.
Ayan si ano. Ayun si ano, si Bongbong.
Saan?
Kakausapin mo yun. Paalis na yung mga yun ay.
Ito ngayon ang problema natin. Ito, pag nabakuran to. Oh. Kasi ito pala yung ano ng ano nila, oh.
Ipigli pa yan.
Kaya nga eh.
Matanggal na daw yung mga basura. Yung doon, ang alam ko hanggang doon to eh.
Ano?
May puro. Andyan yung muhon dyan eh. Yung ano, pinatatanggal yung mga ano. Oo, mga.